Noypi! Yo, what's up? Go! Ayan mga ka Noypi, merienda muna kami ni Rinyan nito. What's up mga ka Noypi? Kumusta kayo? Ako ayos lang din. At ngayong araw na to pupunta tayo ng Binalonan, Pangasinan. Dun sa lugar ng kapatid ko, yung panganay naming babae. At kukuha tayo doon ng kawayan ngayon. Ngayon tayo pupunta doon sa kanila. At nahiram na natin yung kulong-kulong ni Kuya Iyong. Kaya may service tayong pupunta doon ngayon. Siguro marami yung kawayan na sinasabi ng kapatid ko doon mga ka Noypi. Tamang-tama yon at magagamit natin. Hindi na tayo bibili. Yon, ipapahingi lang sa atin. <laughs> Nandiyan pala yung kapatid ko eh. Kate! Pumunta, Kate!
Ah, katano, kataglabad dyan, taglaba ama. May intermalo ko dito dito.
Oh. Bye-bye.
Kakagalan kita.
Hmm. Bali, yun din yung kapatid ko mga ka Noypi na lalaki. So, nandiyan na si Rinyan. At siya yung taga-video natin ngayon. Bali, dala rin natin yung ano, yung circular saw para pamputol ng kawayan. May dala rin kaming lagare, pang mano-mano. So, medyo malayo-layo rin yung pupuntahan naming lugar, Binalonan. Tapos Barangay Sili pa yung Barangay Sili ba yun yung pupuntahan namin o Kamanggaan mga ka Noypi? So tara. At ayan yung service natin ngayon, yung kulong-kulong ni Kuya Iyong. Ayan din yung anak ko at si Maning. So tara. Maggagasolina muna kami mga ka Noypi para ano, dire-diretso yung takbo natin, di ba? At mamaya na lang pag uwi na tayo, saka lang tayo maggagasolina ulit. Gasolina tayo ng dalawang daan para ano, hindi tayo maubusan. Ayan o. Yan. Ayos.
Go, go!
one hundred. Premium.
Wala naman ko. Kaya na, kaya na din eh. Ang panginan. Ha?
Hindi lang kasi pa.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
Tayo sa way na papuntang Kamanggaan mga ka Noypi. Nandito na tayo sa Binalonan at didiretso pa tayo dito sa Barangay Kamanggaan. Dito kasi yung lugar ng ate ko. So yan, diretso tayo dyan, papunta doon sa kanila. Daming kawayan dito, dami. <laughs> Go, let's go! Go! So, malapit na tayo mga kanoypi. Dito na raw yan eh. Dito na raw! Saan yan? Saan?
Diyan ako sa kulay green na kwan. Na may kwan ng
Dito na, dito na. Dito na yan.
Di wala naman dyan. Ayan, nandito na tayo. <laughs> Bali, pupunta na kami dun sa likod mga ka Noypi at kukuha na kami ng kawayan agad. Dito na kami sa likod. Ito?
Hmm, dito ni.
Oo.
Napupuskol na eh.
Puros poon.
Ne, garami ka tiruangan na tawam di kusinam ko nang kasta ni Taramido.
Bali, tapos na namin na tali yung kahoy mga ka Noypi, yung kawayan. Titignan namin yung yung rabbit ba yun na?
Hmm, rabbit.
Rabbit daw yun mga ka Noypi.
Sabi ko.
At ibibigay daw sa uh, aking pamangkin. Nandito sa kabilang bahay. So maganda yung ganitong mga kon, mga upuan mga ka Noypi.
Ah, sige magnala sa kajin. Ne, mabot na ta. Kaya wag na kita din dyan ito mga kabigo.
Dato doon.
May rabbit dito, may aso pa dyan oh, pitbull.
Ay, nakakulungan.
Ay, nakakulong mo gaya mo mo.
Ata ni duwa ka data ni.
Nakakulong mo golden.
Ata ni.
Ano?
Kaya nandiyan ang kanak na.
Ito may mga lahing, may may mga anak dyan na yan.
Tatay.
Naganak la di kalman.
Ay, di dyan.
Ata di kalman ka no. Ito.
Baka mo.
Oy.
Bala.
May mga lahi talaga no.
Ata ni, kaya na rabbit ko na eh.
Ano, nagmayat.
Ay, nata, dua ko raw.
Parang panda no.
Bakit? Bakit?
Adapay may sa Paris nga itad na. Umuna lang atoy.
Yata ngay panglako na.
Arakinan ka ni Sunshine.
Handa ganyan ko.
Lagi to, ilaklako na dato eh. No dati bisita da, aglilit
Oh.
Ato ni kami ata ka
agparparte.
Hmm.
natin. Dito kayo't naglagto-lagto da.
Tatalo din mo.
Ayun no. Bibigay sa pamangkin ko mga ka Noypi.
Dito ni bilog kami rin. Bilog.
Tata-tatan.
Bilog kami niya. Dito.
Ala na aton adaw.
Yun. Red eyes. Ayan, pabalik na kami. Nakuha na yung dalawang kunay rabbit pala, yung mga ka Noypi.
Mabilang ataw no basta no magsikutuan na ti makako nagbi ngayon mo daw.
Ito na yung kawayan na kinuha namin ngayon. Uh, pamposte yung iba dito mga ka Noypi. Ayan.
Yanan.
Sakto sa gagawin nating kulungan ng manok pag ano, sa likod bahay. Sayang nga, nakalimutan ni Kuya Wiltan yung manok na pinakita niya sa akin. Pero babalikan na, babalikan natin yon mga ka Noypi sa twenty-three. Pupunta ako doon ulit. Doon ko na lang kukunin yung manok na yun. May pamerienda pa yung kapatid ko mga ka Noypi. <laughs> Meg! Yo, what's up?
Batang ti suka ni Kanaypi. Suka ti Binalonan. Sa Artom.
Bumili tayo ng suka kasi dito yung paggawa ng suka mga ka Noypi. Diyan sa likod ko. Nandyan yung paggawaan. <laughs> Ito, isang daan lang to mga ka Noypi. At matagal na rin to maubos. Talagang maasim talaga to. Sukang tubo. Ito. Ilang liters na yan? four liters na ata yan eh. So tara na. Tara na, tara na mga ka Noypi! Uwi na tayo! Wow! Ayan mga ka Noypi, merienda muna kami ni Renyan nito. Lagyan mo nito, no?
Pwede tatlo dito tapos apat dito ito.
Yeah.
Bye.
Oh. Merienda muna tayo ng quick quick. Nagutom yung dalawa eh, na pasahero natin.
Gusto ko yung dalawang gulong.
Merienda muna tayo.
Ang sarap mga Kanoypi. Street food dito sa Pinas to. Nandito na tayo mga Kanoypi sa Nanquesan at ibababa na namin tong mga kawayan na to. Ibaba nyo muna yung mga yan. Aha! Ayan mga Kanoypi. May pamposte na tayo ng kuwan mga Kanoypi, kulungan ng manok. Ayos. Mabigat kaya isa-isa muna.
Change skirt!
Nandito na kami sa bahay mga Kanoypi at tanghalian na. Kakain na kami. At yan yung ulam natin ngayon. Yan. Uh, adobong atay at batikulang. So yan. Nandyan si Maneng, si Rinyan, at si Myra. Siyempre si Kanoypi. <laughs> Kain muna tayo mga Kanoypi at napagod kaming pumunta ng ano, ng Binalonan. Ang init, grabe. Buti na lang masarap yung niluto ni Missus ngayon na uh, adobo. Kain muna tayo mga Kanoypi. Yan.
Ang kakabaltar si Jayan.
Tikman mo na.
Arsi.
Tikman mo na kung masarap o hindi.
Mm, masarap.
Ha?
Masarap.
Bukan maning.
Masarap? Kain na tayo, kain na tayo. Sarap dito talagang kumain dito sa likod mga Kanoypi, malamig.
Dalong na tanan papan.
Ito oh, kain tayo, adobo.
Eh.
Ha?
Energy pag ikam niyan.
Mas matalo ko.
May sila. Uh-huh.
Ayan mga Kanoypi, may nag-order na naman sa atin ng isang sakong bigas. At uh, ito. Ayan, yung Mindoro Dinorado. At ihahatid na naman natin ngayon. Bali doon din sa katawid ng kalsada. Yung anak nung kumuha nung kakadeliver lang to mga Kanoypi. At i-deliver ko lang doon sa kanila. Ngayong, ngayon na mga Kanoypi. Siguro wala silang may saing kaya ano. Tara. Pauwi na tayo mga Kanoypi. Uh, na-deliver na natin yung bigas mga Kanoypi. Bali nandito rin tayo sa bahay. At least gumagalaw yung ano natin, di ba? Yung bigas natin, yung business natin na bigas. Ayun mga Kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog at magsha-shoutout na naman ako sa inyong lahat ng mga solid Kanoypi. Sa mga hindi ko ma-shoutout ngayon, siguro sa next vlog ulit yung mga pangalan nyo mga Kanoypi, no? At unang-una yan, shoutout nga pala kay Sir Edward Cano. Shoutout na rin kay Dan Pascua. Shoutout na rin kay Nitz Mabini. At shoutout na rin kay Robinson Gonzales at Lini Gonzales from Taiwan. Shoutout na rin sa Makaraig family ng Marikina City at South Korea. Shoutout na rin kay Jovelyn Reyes. Shoutout na rin kay Raul and Pelma Patio. At shoutout na rin tayo kay Sherwin at Ruby Ann Lakatan at sa kanilang anak na si Sia May Lakatan. Shoutout na rin kay Renz Nick Canlas at shoutout na rin kay Tony Torres. Punta na rin tayo sa mga vlogger din na gustong magpa-shoutout, ma-promote yung kanilang mga YouTube channel mga Kanoypi. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Mikti T V. Shoutout na rin kay J B T Vlog. Shoutout na rin kay Kawalwal T V Vlog. Shoutout na rin kay Cherry Chen Taiwan Warrior. Shoutout na rin tayo kay Tony M G T V from Winnipeg, Manitoba, Canada. At shoutout na rin kay Mel Bicicleta Bike Vlog. Shoutout na rin mga Kanoypi kay Tizo Yabot T V. Shoutout na rin kay Kabuwig T V. At dito na naman natatapos ang video vlog natin mga Kanoypi. Maraming maraming salamat sa suporta niyo palagi. Lalong-lalo na sa mga hindi nag-i-skip ng ads, malaking tulong yun sa akin dito sa Pilipinas mga Kanoypi. At sa mga gustong magpa-shoutout, just comment below para sa next vlog, ma-shoutout din natin yung mga pangalan nyo. At kita-kita na naman tayo bukas. At stay safe lagi. I love you all mga Kanoypi and peace out.